Ayan, Philip Iron. Ayan, nasunog po siya nung nagplantsa ako. So, nasunog. So, ang gawin natin ngayon, tanggalin natin yung nangitim na sunog. Kasi hindi natin magamit ng maayos yan kung nagkaganyan siya. Kaya dapat matanggal yan. So, panoorin ninyo kung paano ko tatanggalin ito. So, kailangan natin dito ng kutsilyo. Ito. Kailangan matanggal muna natin ito. Saka natin linisin. Okay? So, kailangan natin kudkurin itong ano niya, yung maitim. Kailangan pag-kiskis natin pag ganun. Pag ganito yung ano. Saka kailangan may puwersa tayo pag kiniskis natin yan. Yan, konti na lang. Yan, konti na lang. So ngayon, pag hindi na siya, hindi na makakuskus ng ganito, so ganito na natin naman siya. Pag konti-konti, pag ganyan. Kailangan puwersahin natin siya. Ganyan. Konti-konti natin para hindi siya gasgas masyado. Okay. Kailangan gawa natin ng paraan paano natin siya matanggal. Hindi yung ganito-ganito lang. Kailangan pag ganito na konti na siya, ganito natin siya ng gano. Kailangan matalas yung kutsilyo natin. Ayan, kabayan, konti na lang. So ang susunod natin gawin dyan, kabayan, liliyain natin siya para matanggal siya yung konti-konti na ano, sunog. So okay, hanggang dito na lang po yung video ko. Basta kukuha lang tayo ng liya na yung liya na medyo magaspang para pakinisin natin uli yan. Okay? Salamat! Ayan po. Ayan po. Ganyan po natin siya liliyain. Kailangan may tubig. Ayan. Liyain natin siya magaspang. Tapos tubig. Para yung kalawang na ano, hindi didikit sa liya. Kaya matatanggal siya. Okay, ganun lang po. Ayan. Malinis na po. Ayan lang. Okay.
Ayan. Ayos na.